Basta kay Sir Rojohn, ibang klase. Let's go! Okay, welcome ulit sa ating klase. Sa video na to, pag-uusapan natin ang Article eleven ninety-five. Dito sa article na to, dinidiscuss kung anong pwedeng mangyari kapag nakapagbayad ka bago pa dumating yung araw na dapat magbayad ka. So ano ba pwedeng mangyari? Kapag nga halimbawa, nauna ka pang magbayad kaysa dun sa dapat na araw ng pagbabayad. So ano nga ba? O, alamin natin. Ready ka na? Sige, start tayo. Let's go! Ayan, sige, basahin muna natin. Article eleven ninety-five. Anything paid or delivered before the arrival of the period, the obligor being unaware of the period or believing that the obligation has become due and demandable, may be recovered with the fruits and interests. So dito sa article na to, dinidiscuss yung kapag nakapagbayad si debtor bago pa dapat siyang magbayad. So nauna yung pagbabayad niya kaysa yung dapat magbayad siya na hindi niya alam. Unaware siya or akala niya the due date na. So pwede daw ma-recover yon. Pero take note, itong provision na to is applicable only, applicable only to obligation to give. So ito yung ating mga real obligation. Okay? Yan. Kasi obviously, kapag nagawa mo ng isang obligation to do, hindi mo na mababawi, mababawi yun. Okay? Kasi sabi daw dito, kapag nakapagbigay ka ng obligation mo na hindi pa naman dapat, kasi hindi pa nadating yung araw, pwede mo daw bawiin yon kasama yung fruits and interest. Eh, pero ang obligation to do, paano mo mare-recover yung isang bagay na ginawa mo? Halimbawa, parang kinontrata ka para pinturahan yung bahay niya. O di tatanggalin mo muna. Hindi pwedeng ganun. O kaya naman ay pipinturahan din yung bahay mo para bawi. Hindi rin pwede yon. So, hindi na mare-recover yon. Kaya hindi applicable yung eleven ninety-five sa mga obligations to do. So, obligations to give lang applicable. Okay? Ayan. So, ano nga ba mangyayari? So, sabi daw dyan, pwedeng ma-recover what has been delivered. Recover what has been delivered. Yung thing at saka yung fruits and interest. Yan. Bakit, bakit pinapayagang bawiin ni debtor yung kanyang binayad? Ah, dahil hindi pa naman due date. Kasi itong recover what has been mistakenly delivered, is based on the concept of solutio indebiti. Yan. Kasi nga, dito sa ating solutio indebiti, nagkamali kang magbayad, hindi pa naman pala dapat. So, na-take advantage ngayon yung lack of knowledge or unaware. So, nag nagkaroon siya ng unjust enrichment dahil sa iyo, sa mistake na ginawa mo, na benefit siya, hindi pwede yon. So, isole, isole. Ano? Yan. So, halimbawa, um, nangako kong magbibigay ako ng one thousand December thirty-one, nalimutan ko yung date, akala ko yung October thirty-one, so nagbayad ako ng October thirty-one. Eh, pwede kong bawiin yun kasi nagkaroon ako ng mistake, paid by mistake. So, under the concept of solutio indebiti, pwede ko ma-recover yung amount paid together with the interest, uh, from the date of payment. Okay? Ayan. Kaya lang, kaya lang, if may knowledge, so ito yung may knowledge, if with knowledge, ito yung without knowledge. If alam mong hindi pa naman due date, hindi pa nadating yung period, pero nag-insist ka na magbayad ka na, eh di hindi mo na mabebe, hindi mo na mare-recover yun. Okay? Yan. So, cannot re- cannot recover kasi deemed implied, deemed impliedly waive the benefit of the period. The benefit of the period. So, parang ganito kasi yan eh. Alam mong hindi pa naman December thirty-one, October thirty-one pa lang ngayon, and yet nagbayad ka pa din. Hindi, okay lang. Alam kong December thirty-one para hindi ko na magamit yung pera, halimbawa. Bayad na ako ngayon para hindi ko na magastos yan. So, winave mo yung benefit ng period. Kasi meron ka pang two months, eh, winave mo na yun. Hindi mo napapakinabangan yung period na yun. So, if later on nangailangan ka ng pera, ay, sabi ko, uy, di ba nagbayad na ako sa iyo nung October thirty-one? Halimbawa, November thirty ngayon. Pwede bang kunin ko ulit kasi hindi pa naman talaga yan due date? Hindi na. So dahil impliedly, inaalis mo na yung karapatan mo sa paggamit ng period. So from October thirty-one hanggang December thirty-one, winave mo na yon. So hindi mo na siya pwedeng magamit. Hindi mo na pwedeng ma-recover. So yun yun. Kasi voluntarily, with knowledge, na hindi pa naman talaga siya actually dumadating yung period, okay? Hindi pa naman talaga demandable yung obligation, and yet you still delivered the thing, okay? So you cannot anymore recover it. Kasi parang kawawa naman itong isa. Ang confident-confident mo, binigay mo na. Tapos later on, babawi mo sa kanya. Eh kung wala siyang pera ng time na yon, okay? Kasi nagamit na niya yung perang binayad mo. So nagkaroon naman siya tuloy ng ano ng Uh, failure to give, yung mistakenly delivered. Hindi mo pwedeng itang isabihin yun na mistakenly delivered kasi may knowledge ka and voluntarily nagbigay ka ng uh, object ng obligation. So therefore, it cannot be recovered. Okay? So, yun. Yun lang yung sinasabi sa eleven ninety-five. Um, kapag nagkaroon ka ng obligation to give sa isang period, tapos hindi pa dumadating, akala mo dumating na siya, hindi pa pala, naibigay mo na yung thing na yon, you can still recover it kasi uh, solutio indebiti yung concept. Pero kung hindi pa dumadating yung period, still nag-insist ka na ibigay na rin yung obligation mo to give, so you are impliedly waiving your be- your right to the benefit of the period. So hindi mo na pwedeng ma-recover. Cannot recover. Okay? So yun. Uh, I hope meron ako na-impart sa inyong bagong learning about eleven eighty-five na magagamit nyo sa klase nyo. Kung medyo mabilis, ulitin mo lang yung lecture natin, I'm, uh, I'm sure makukuha mo rin yan. So like yung sinasabi sa inyo, mag-aral kayo mabuti, mag-ingat palagi, at laging tatandaan, ibang klase ka. Bye-bye!